O P M band na KAMIKAZEE, pinauwi kasi sila ng mismong gobernador ng probinsya.
Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon. Huwag ganon na tayo bastusin.
According to our governor, simple lang po. Ayaw niyang binabastos, especially ang mga Sorsoganon. Simple lang yung gagawin. Kailangan lang na magpa-picture doon sa sixteen K Blue Roses, yung KAMIKAZEE, hindi nila tinupad. Hindi daw bumaba sa van. Bayad yung KAMIKAZEE, bayad na sila. Ang presyo nila is one point eight million pesos.
Kumakalat nga ngayon sa social media ang ginawang pagpapauwi ng gobernador ng Sorsogon na si Governor Jose Edwin Hamor, sa bandang KAMIKAZEE, sa ginanap na concert para sa Long Week celebration ng kapistahan sa Casiguran, Sorsogon, nito lamang October one, twenty twenty-three, dahil umano sa naging kabastusan ng mga ito sa nasabing lugar. Pahayag ni Governor Jose Edwin Hamor.
Pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon. Huwag ganon na tayo bastusin. Nagkakaisa tayo! Nagkakaisa tayo! Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Alam ko, gustong-gusto nyo marinig. Sa YouTube na lang kaya. Balik natin, Imago.
Saad nga ng nasabing gobernador, hindi na nga nito pinayagan pang mag-perform ang nasabing banda dahil umano sa kabastusan ng mga ito. Bagamat hindi direktang nabanggit ng gobernador ang dahilan ng umano'y naging kabastusan ng grupo, ay samot-sari ang lumabas na umano'y dahilan. May mga haka-haka na ayaw umanong gumamit ng grupo ng pampublikong restroom, at umano'y nagbiro ang grupo na mukha daw umanong driver ang gobernador, dahil sa simpleng suot umano nitong puting t-shirt lamang. Ngunit sa isang post na lumabas mula sa punong abala sa pag-aasikaso sa mga artist na dumalo sa nasabing kasiyahan, ay nilinaw nito ang dahilan kung bakit pinauwi ang KAMIKAZEE at hindi na pinayagan pang mag-perform. Ayon sa post ng event coordinator, "In my years of bringing bands, artists in Sorsogon, never po nag-request ng picture si Gov, and I believe, all the artists or bands na nakapunta sa Sorsogon, can attest how considerate, kind, and generous Gov is, kaya naman I did everything to accommodate his very simple request, couple of days before the event. Imago and I belong to the zoo, said no problem graciously, while this KAMIKAZEE has been my source of stress days before the event for this simple request hindi sumasagot, until nag-oo na sila thirty minutes before their set the Gov waited for them to arrive at the venue. Hindi sila bumababa ng van. In my years in the business, ngayon lang ako umiyak at nakikiusap, na bumaba na sila for the two-minute picture. I even told them na singilin nila ako for an additional fee for this, muntik na akong lumuhod, pero deadma, until lumapit na ang assistant ni Gov sa akin.
Dio halika, sabihin mo na yan kay Gov, ayon na they got what they deserved. Pinalayas sila sa Sorsogon at hindi pinasampa. Fully paid sila, and all their requests were granted, even the liquor binigay lahat and more. Spoke to some people in the industry, isa ang common na sinasabi nila, nakahanap ng katapat ang KAMIKAZEE, hindi ko kayo makakalimutan mga sirs, ibang level po ang kabastusan nyo. Final performer sana ang bandang KAMIKAZEE sa nasabing event, bukod sa grupo, naimbitahan din na magpasaya sa mga taong naroroon ang bandang I Belong to the Zoo at ang Imago. Taong dalawang libo nang mabuo ang grupong KAMIKAZEE, na pinangungunahan ni Jay Contreras, pinasikat ng grupong ito ang iba't ibang magagandang awitin, gaya na lamang ng Narda, Martyr Nievera, noong two thousand six, Halik, at Huling Sayaw, noong twenty twelve, at marami pang iba. Samantala, ayon nga sa nasabing post ng event coordinator, hindi umano pinagbigyan ng grupo ang hiling na photo ops, sa isa sa mga tourist spots ng lugar na kung tawagin ay sixteen thousand Blue Roses, kung saan ay gawa sa L E D lights ang mga nasabing mga naggagandahan at makikinang na mga rosas. Nabanggit din sa nasabing post na halos magmakaawa na nga ang nasabing event coordinator sa grupo, at nag-offer pa ng karagdagang bayad para lamang sa hiling na photo ops, ngunit hindi pa rin umano bumababa ang grupo sa kanilang sasakyan. Ayon sa isang source, mahigit isang milyon umano ang ibinayad sa grupo, para sa pagtatanghal para sa gabing iyon, at ayon na din mismo sa gobernador ay fully paid na umano ang grupo bago pa ang mga ito ay magtanghal. Sa huli ay hindi na nga pinayagan ng grupo na mag-perform, at sinasabing hindi na din umano pinayagang makabalik pa sa hotel na pansamantalang tinutuluyan ng mga artist na dumalo sa nasabing event. Ipinakuha na lamang umano ng gobernador ang mga kagamitan ng grupo, at pinadiretso na nga ang mga ito sa paliparan, kung saan ay kinakailangan pa umano ng grupo na magpalipas pa ng gabing iyon, dahil kinabukasan pa umano ang scheduled flight ng mga ito pabalik ng Maynila. Samantala, wala pang pahayag na inilalabas ang kampo ng KAMIKAZEE patungkol sa pagpapauwi at hindi na pagpe-perform ng grupo sa nasabing event. Ikaw, ano ang iyong palagay? Tama lang ba ang ginawang pagpapauwi at hindi na pagpayag na mag-perform pa ang KAMIKAZEE sa nasabing event? Dahil umano sa mga hindi magagandang inakto ng mga ito sa lugar, ikaw na ang humusga.
Hindi tayo pwede bastusin mga taga-Sorsogon.